Kabalo ka nga daan, sir, nga sanay na talaga ako sa mga ganitong trabaho.
Sinaw kayo, sinaw kayo.
Sinaw.
Ah, klaro kay sinaw.
Oo. Oo, baka gusto mo, sir, i-massage kita.
Ah,
Marunong man akong magkwan, sir. Mag-massage.
Talaga? Sige nga, sundan mo nga ng massage. One time lang.
<laughs> Ano gusto mo, sir? Head to foot? Oh.
Brigada Drive-Thru. Brigada Drive-Thru. Drama. Drama.
Lassie.
Ah, Lassie.
Oh, Lassie, gali.
Alam, my God. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Parang ganun yung maintindihan ng storya. Ama mo gini mga natabo. Ama gini mga natabo ba? Oday.
Oh,
Amo na ning balay hana.
Amo na ni Day.
Imuhang pagserbisyuhan.
Pero, basta day ha, buligan mo lang ako kung kaso ano matabo.
Walay problema na, Maayo ning mga kuan diri, Day.
Okay man na sila, day. Kilala ni mo na di sila.
Of course. Kuan family friend. Kabalo ba ka mga kuan ng mga millionaire?
Ay, hala.
O, di ba? Ang friend sa millionaire, millionaire po.
Oh, But sa ganun, day, dato ka.
Di ba? Dato sa utang, day.
<laughs> Ikaw ba na, day? Oh,
Day, basta walay problema, day, diri, day, buot ni sila, day.
Basta day ha, basta ikaw na mag-endorse sa akon, day, sigurado gina, day.
Of course.
Hindi mo ako mabutang sa Italito.
Of course. Buota ni sila niya. Dako ni sila manghatag og Sweldo.
Ay, hala. Gusto ko ginaday pa, kabalo ka nga daan nga si tatay nga daan kinahanglan na niya nga kuan maintenance.
Tama yun na imo, day. Amo na ang advice ko sa imo, ayuson mo gid ang imong obra.
Ay, sige, day.
Ha?
Ah, wala problema, day.
Nami kaayo.
Tanan, day, himuon niya akong day para lang mahatag na ako sa akong pamilya ang maayong kinabukasan.
Tama gyud ang imo, day.
Bahala magkuskus ko sa inidoro, day. Basta buhaton na ako para tanan sa akong pamilya.
Walay problema, day. Of course, day. Amo na pinaka-importante, day, nga ang imong mga obligasyon, ang imong mga trabaho, imo yung ano, ayuson jud nimo, ha?
Ay. Ayun, ginana akong day kay
Para di po ta mahuy day.
Tama, day.
Siyempre, ako ba nag-endorse sa imo? Ah, sige na, day. Sulod na dito, day.
Sulod na.
Oh, sulod na, day.
Day, dalon pa na ako ni akong tsinela.
Ay, ano man, day? Hidal lang, day, uy.
Oh, bigay na akong day kay ibili na ako kay maulaw ko sa ilang tiles. Oh.
Unsa ko no? Ikaw mo apply diri pagkakatabang kabulig diri sa dili bagay sa imo, day.
Oo, sir.
Dili bagay sa imo.
Sir, bisan hindi ako bagayan, sir, pero kinahanglan ako nga trabaho, sir. Hindi ka magkabalaka, sir, kay kabalo ko mo kanta. Kabalo ko magsaot.
Oh, mao ba?
Naa ako'y talent, sir.
Ganahan ko ng mga kabalo mo kanta. Labi na katong ganahan kay ko kanang kabalo mo videoke.
Oo, <laughs> oo, sir.
Oh, ganahan kay ko ana.
Oo, ganahan ko kaayo mo gunit og mic, sir. Kabalo ka, ano, ngo, bata pa lang ako. Hindi mo alam, sir. Nag-aararo pa lang ako. Oo.
Mao ba? Pero day, hambalan ta kadaan, day. Nga, pag-abot atong imuhang amo na babae, ikaw na lang mag-explain sa iya tanan sa imo mga anak.
Oo, sige, sir. Oo, kabalo ko tanan sa akong trabaho, sir.
Ah, Tay, may bisita ka. O anak, may bisita tayo. Ito siya ang magiging...
Kagwapo sa iyo. Sir, anak ni mo ni, sir?
Of course, aking anak yan.
Ay, <laughs> maayo na lang, sir.
Hindi ba kami magkamukha?
Kay nagmana siguro sa mama.
Unsa ko no? Mo ba, tay? Anong pangalan mo, miss?
Ako, my name is Giselle. Oh, I'm 21 years old. Came from Philippines. Virgin!
Ay, saglit lang ha. Parang iba yung nakita ko sa inyo. Ay, ikaw, Giselle.
Sino man abi?
Tanggapin kita dito.
Sino man abi, sir, nga hindi ma-starstruck sa kagwapo sa imong anak, sir?
Di ba parehas may og nawong, di ba?
Ikaw ba na, sir? Di ba nagmana siya sa mama?
Tamang-tama, nandyan na iyang mama. Darling!
Oh, my darling.
Oh.
Oh, this is a new girl? What is your name?
Hi, Ma. My name is Giselle.
Mana na yan tawag, ma.
<laughs>
Pwede gyapon. Pwede gyapon.
Okay, Day. Sigurado ka na sa imo, Day, nga imong sudlan, Day?
Darling. Mo ni atong bagong kabulig, darling.
Ah,
Nga.
anak, ay, nandito na pala si Richard. Oo.
Mami.
Tawagin mo na si Ropa.
Walang problema, Mami. Tawagan ko si Rupa.
Ah, oh, Day.
Si Rupa, tawagan ko si Rupa.
Oo.
Pero, Mami, yan ang bago nating,
Uy, di halata, ha? Ang ganda mo, ha? Oo. Basta Richard, ha? Yung sinabi ko sa iyo. At ikaw naman, Ede. Oo, Ede.
<laughs> Eddie, wow. <laughs>
Ma'am, marunong nga po talaga ako magtrabaho, ma'am.
Anong Eddie? Hindi Eddie ang pangalan ko. Nakalimutan.
Ay, ikaw.
Baka may iba
<laughs>
kang karelasyon, Eddie.
Hindi mo talaga.
Ah.
Ikaw pala, darling, hindi mo magets. Hindi, wow, yung sabi ko. Ikaw talaga, ha?
Okay.
O sige,
May mabuti yung malinaw. Mabuting malinaw.
sige, Inday, ha? Inday, sigurado ka sa iyong pinapasukan dito, ha? Lahat ng trabaho dito, basta gawaing bahay, trabahuin mo, ha?
Tama.
Yes, ma'am.
Pag sinabi namin magtrabaho ka, magtrabaho ka. Kasi bigyan ka namin ng magandang sweldo.
Yes, oo. At kung maganda yung performance mo, ay, bibigyan ka namin ng bonus, extra bonus mo, 13 year, pati lahat-lahat yung benepisyo mo.
Lahat-lahat.
Oo.
At saka yung anak ko, palihog lang. Huwag mong masyadong arugain yung anak ko. Ha?
<laughs> Oo, mahirap na.
Mahirap na.
Basta, Inday, ha? Huwag mo na itong trabahuin yung anak ko kasi yung trabaho mo dito sa bahay lang, ha?
Yes, ma'am. Yes, sir.
Ma'am, marag unfair ba kayo na, ma'am?
Maraming salamat po.
Ay, anak, alam mo naman, Richard, yung kapatid mo pala si Richard dahil si Albert ka. Oo. O sige, Inday, magkuhan ka na, mag-umpisa ka na.
Sige, sige.
Mag-umpisa ka na.
Sige, sige.
Sige, sige po. Sige. Maraming salamat.
Giselle, pwede ba naman unahon akong kwarto paglimpyo?
Sige, sir. I'll follow you.
Mayo kay kamulimpyo sa salog, Giselle.
Kabalo ka nga daan, sir, nga. Sanay na talaga ako sa mga ganitong trabaho.
Sinaw kayo, sinaw kayo.
Sinaw.
Klaro kayong sinaw.
Oo. Baka gusto mo, sir, i-massage kita. Marunong man akong magkwan, sir. Mag-massage.
Talaga? Sige nga, sundan mo nga ng massage. One time lang.
<laughs> Ano gusto mo, sir? Head to foot? Oh.
<laughs> Yung walang laktaw. Naalala ko tuloy yung kaibigan kong nang hindi nagpalaktaw ng massage.
<laughs> Meron pala yan, sir.
Meron, meron.
Ah.
Oh, naalala ko tuloy siya.
Oo. Kasi yung kaibigan ko din, sir, sabi niya may naghihilot din, sir, pero isa lang yung inihilo.
Oh. Ganun din.
Oo.
Uy, parang maganda yun ah. Oh.
<laughs> Gusto mo, sir, hilutin ko pati leeg mo.
Walang problema. Ako nang bahala sa'yo.
Oh.
Sige, sugudin mo. Sugudin mo.
Ikaw ba yan, sir? Oo. Sir, may pampadulas ka dito? Oo.
Meron, meron, meron.
Oh.
Diyan, banda, diyan, banda. Kunin mo lang, kunin mo, ha?
Okay, sir. Pero sir, baka magalit si mama mo nito.
Oh. Walang problema. Ako bahala, kargo kita.
Gusto mo, ngayon na kagad, pakasalan ka eh.
Ikaw ba na, sir? Ah.
Hindi ka na magkatulong dito.
Ikaw ba na, sir? Ah.
Hindi ka na magkatulong.
Hindi tayo bagay.
Bagay tayo.
Hindi tayo bagay. Lupa ako. Kuwan ko, ah.
Pero-
Lupa ko, imperno ka.
Lupa lang, impyerno. Akong bahala sa'yo.
Ano, Anong sabi mo, sir?
Akong bahala sa'yo. Lupa, langit, impyerno, palangit, langit.
Marunong ka pala yan, sir.
Marunong ako niyan.
Oo. Baka gusto mo, sir, magbahay-bahayan tayo.
Pwede ba?
Oo. Pwede. Ako yung mama, tapos ikaw yung papa.
Talaga? Ano bang ginagawa ng mama at papa?
Ikaw ba lang, sir? Ah, hindi mo alam. Laging nag-aaway. Oo.
Talaga? Pagkatapos mag-away,
Oo, away, away ulit.
Talaga? Sugudan nga natin.
Oh, sige, sir.
Sige.
Oo. Oh, sige, sir. Ako yung mauna. Sulok-sulukin kita.
Unsa ko no? May relasyon na mo. Sabi ko na nga, darling eh. Sabi ko na, darling.
Oh my goodness!
Ilang araw pa lang yung kakatulong natin dito si Joseph. May relasyon na kaagad kayo.
Oh, why you do that? Oh, it's a matter of fact all around the world.
What the?
Sir, ma'am.
Sabi ko na eh.
Pagpasensyaan niyo talaga.
Daddy, Mami,
Hindi na ako nakapigil kasi
anong ibig sabihin mong hindi ka nakapigil?
Ang gwapo-gwapo ni sir.
Ibig sabihin may nangyari sa inyong dalawa.
Tanungin mo na lang si Sir Albert.
Papa and Mama, mahal ko si Giselle. At nagmamahalan kaming dalawa. Unsa ko no?
Mahal ko rin si Sir Albert. Oh, sir and ma'am.
No.
Eh, hindi kita kinakausap.
Oh no.
Oo, kung mahimo, wag kang magsalita. Ikaw na babae ka. Anong ginawa mo? Ha? Eh, darling, kukuha lang ako ng gamot ko. Ikaw na bahala dyan mag-isabi sa
Ay. Darling ako siya. Sus, pandamay ka.
Isa lang masasabi ko sa iyo, Albert at Giselle. Isa lang masasabi ko sa inyo. Oh. Hello, mother, father.
Pareha sa mga istorya sa telenovela, Papa J. Boy Nonoy. Tutol gid si nanay kag si tatay sa among relasyon. Bangod kay kabulig lang kuno si Jose. Wala sa nabagay sa kuha, Papa J. Boy Nonoy. Kay langit ko, <laughs> impyerno.
Lupa. Si Giselle, Papa J. Boy Nonoy. Kung kamo lang ang pamangkoton, kay gipapili ko sa ako ang mother, father, sila ba ang pilion ko? O nga kung naging karelasyon ko si Giselle? Tagay ko advice, Papa J. Boy Nonoy. Ang inyong letter sender, Albert.